Ang pabirong sabi ng mga nagbubuntis, sa hirap daw ng kanilang pinagdaraanan, nararapat lang na sila'y pagbigyan sa kanilang mga hiling, lalo na pagdating sa pagkain. Mula sa mga prutas na mahirap hanapin, pagkaing matatamis, hanggang sa mga putaheng exotic, parte raw talaga ito ng paglilihi. Yun nga lang, kuminsan, tila nalilimutan ng mga nagdadalang tao na dapat masustansya ang kanilang kinakain. Gaya sa kaso ni Marife, sa limang buwan niyang pagbubuntis, tila puro mga pagkain kulang sa sustansya ang hinahanap ng kanyang panlasa.
Pinaglilihaan kong hindi maganda para sa pagbubuntis ko, yung tuyo, soft drinks, chicheria, yung mga maalat talaga na dapat hindi ko kinakain kasi nga, tulad nga sa sitwasyon ko ngayon, buntis ako, dapat ang kinakain ko yung mga healthy foods.
Mabuti na lang at base sa huling check-up ni Marife, nasa mabuting kalagayan ng sanggol sa kanyang sinapupunan. Pero habang maaga, dapat na niyang iwasan ang maaalat na pagkain dahil nakasasama ito sa kanyang pagbuntis.
Problema naman natin sa salt, ayaw natin tumaas ang blood pressure niya, lalo na during labor. Uh, usually, namamanifesto kapag ka nagiging edematous na yung mother during the third quarter of her pregnancy.
Dapat din tantanan ang chichirya at soft drinks dahil bukod sa kulang ang mga ito sa sustansya, ang ilan sa taglay nitong ingredients, lalong nakadadagdag sa timbang ng mga nagbubuntis. Ang sobrang pagtaba ng mga nagdadalang tao ayon sa mga eksperto, maaaring maging dahilan ng iba't ibang sakit.
Meron tayong tinatawag na gestational diabetes. Ito yung diabetes na usually lumalabas during pregnancy. Uh, kaya to prevent this from happening, nililimit natin ang sugar.
Kaya sa susunod na maghanap si misis ng malalantakan, bakit hindi ito ang ihain? Ang mga recipe na masustansya hindi lang para sa ina, kundi maging sa sanggol na kanyang dinadala. Ang ating unang putahe, ang Chicken Manila. Ang mga sangkap nito, isang tali ng kangkong, tatlong tasang tubig, isang pirasong patatas na hiniwa, tatlong maliliit na hiwa ng fat-free butter, isang basong fresh milk, isang mangkok ng green peas, apat na piraso ng chicken breast, keso na hiniwa sa maliliit na piraso, at asin at paminta ayon sa panlasa.
Okay, so ang first po natin gagawin ngayon ay yung ating kangkong na iboboil po natin.
Ang madahong gulay gaya ng kangkong ay mayaman sa vitamin A na mahalaga sa tamang development ng sanggol sa sinapupunan at vitamin C na pampatibay ng immune system ni mommy para hindi siya agad dapuan ng sakit. Pagkatapos hanguin ang kangkong, sunod na pakuluan ang patatas hanggang sa lumambot. Durugin ito, muling isalang sa init, tsaka ihalo ang butter at fresh milk. Pareho itong mayaman sa calcium na pampatibay ng buto ni mommy at ni baby.
Sunod na igisa ang green peas sa parehong kaldero. Mayaman ito sa folate, isang nutrient na mahalaga para maiwasan ang pagkakaroon ng birth defects sa sanggol. Habang hinihintay na lumambot ang green peas, hiwain sa gitna ang chicken breast. Timplahan ng asin at paminta. Tsaka ipalaman ang pinakuluang kangkong at keso. Kumpara sa ibang parte ng manok, walang gaanong taba ang chicken breast at mayaman pa ito sa protein na mahalaga sa brain development ng sanggol. Iprito ang chicken breast hanggang sa maging golden brown ang kulay nito. Sa halagang one hundred forty pesos, maaari na itong pagsaluhan ng apat na katao. Kung sabaw naman ang hanap ni misis, ito ang pwede niyang higupin, ang vegetable lomi soup. Ang mga sangkap nito, dalawang kutsarang mantika, tig isang pirasong sibuyas at bawang na hiniwa, kalahating pirasong kalabasa na hiniwa, ilang pirasong kikiam at squid ball, depende po sa inyong panlasa, tig isang piraso ng patola at repolyo na hiniwa, kalahating kilong lomi at tatlong pirasong itlog. Una, igisa sa mantika ang sibuyas at bawang tsaka ilagay ang kalabasa. Ang kalabasa ay mayaman sa fiber na nakakabawas ng paghilab ng tiyan ng mga nagbubuntis. Sunod na idagdag ang kikiam at squid balls. Tsaka isama sa gisa ang patola at repolyo. Gaya ng maraming gulay, hitik din ang mga ito sa iba't ibang klase ng bitamina. Huling ilagay ang lomi at itlog. Sa halagang one hundred thirty pesos, hindi lang si misis ang mabubusog kundi maging si mister at dalawa pang kasalo. Ano man ang hinahanap-hanap ng panlasa ng isang nagdadalang tao, ang mahalaga, dapat masustansya ang kanyang kinakain dahil hindi lang sarili niya ang kailangan niyang pangalagaan, kundi maging ang sanggol sa kanyang sinapupunan.
At least ito, gulay, talagang healthy-healthy siya. Para sa baby ko din.